Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Lumakas pa ang bagyong Goring habang patuloy na kumikilos sa karagatan sa silangang bahagi ng Batanes. Sa huling pagtaya, namataan ang bagyo two hundred thirty-five kilometers silangan ng Basco, Batanes, taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng sixty-five kilometers per hour at pagbugsong nasa eighty kilometers per hour. Inaasahang makakaapekto ang bagyo sa ilang lugar sa Cagayan gaya ng Santa Ana, maging sa mainland Cagayan, Batanes Province at Babuyan Islands mula ngayong Biyernes hanggang sa mga susunod na araw. Dahil dito, itinaas na ang signal number one sa hilagang silangan ng probinsya ng Cagayan. Palalakasin din ng bagyo ang umiiral na habagat na siya namang magdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern, Central at maging sa Southern Luzon. Sa susunod na tatlong araw, magbabago ang direksyon ng bagyo na lilihis at tatahakin ang southwestward ng karagatan sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Posible namang lumakas pa ito sa araw ng Sabado hanggang sa Linggo. Hindi naman inaalis ng PAGASA ang posibilidad na maging isang super typhoon ang bagyong Goring. Umakyat na sa anim ang bilang ng mga Pilipinong nasawi sa wildfire sa Maui. Kinilala ang dalawang nadagdag sa listahan na sina Salvador Coloma, seventy-seven years old, na tubong Ilocos at isang Carlo Tobias, fifty-four years old. Bukod kay Coloma, may walo pang miyembro ng kanyang pamilya ang nawawala, kabilang ang asawa nitong si Lydia Coloma at anim na kamag-anak. Una nang nakumpirma ng otoridad ang apat na Pilipino at naturalized Filipinos sa bilang ng mga nasawi sa sunog na sumiklab sa Lahaina. Sa pagtaya naman ng otoridad, higit sa isang libo pa ang mga nawawala habang nasa one hundred fifteen ang bilang ng mga nasawi. Nilinaw ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ang login issues sa eGov P H application. Partikular na nagkakaproblema ang mga P L D T at smart users. Ayon sa kagawaran, ginagawa na nila ng paraan ang naturang issue, kasabay nito ang paghingi ng paumanhin sa publiko. Hinihikayat naman ng D I C T ang publiko na i-report sa eGov P H Support Team ang anumang problema hinggil sa naturang application. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.